May pinakita kasi sa akin na isang viral post at uh, tinatag tayo. Ito po ay may kinalaman sa isang baby na merong malubhang karamdaman base po dun sa picture. And sinisisi po tayo na bakit daw hindi naisikaso nung pumunta rito. Binigyan lang daw ng referral letter and then pinauwi. Okay? Familiar ba sa'yo yung uh, kasong yon?
Hindi po kasi po na-area, sir, yung case po ni Ma'am Jaline Kimanhan.
Ba't hindi natin natulungan?
Sir, natulungan po natin siya as per po sa action center natin. Nabigyan po natin siya ng referral and explain po ng staff natin na puntahan po yun para bigyan sila ng assistance.
Nung pumunta rito, dala niya ng baby?
Hindi po, sir. Si Mami lang po yung pumunta dito para manghingi ng ah, tulong po sa inyo.
Okay, ano yung hiningi ng tulong ni Mami?
Ang nakausap ko po siya kanina, ang gusto po niya, sir, is ilipat daw po natin si baby from ah, public to private hospital po.
Anong problema doon sa public hospital?
Bine-verify pa po natin yung ah, hospital, tinatawagan po natin kung ano po naging problema po doon, kung bakit gusto nila ilipat.
Di ba sinasabi ko sa inyo, pag baby ang pinag-uusapan, I'm very sensitive.
Opo, sir.
Dapat pinaparating nyo sa akin. Anytime na meron lumapit sa atin ng mga magulang at ang kanilang inilalapit sa atin ay tungkol sa kanilang baby na may sakit, pinapaalam nyo sa akin.
Opo, sir.
At ako magde-decide whether yan ba'y bibigyan ng referral o agad-agad puntahan natin at tulungan.
Opo. Opo, sir.
Mali kayo doon. But anyway, anong sakit ng baby?
Base po sa post, meron pong sakit na pneumonia tsaka complete intestinal obstruction po.
Okay.
Na kailangan din daw po ng second operation.
Maselan nga talaga yan.
Opo, sir.
Alright. So, ang pagpunta niya rito sa atin, gusto niya malipat from public to private. Anong pangalan ng ospital?
Verify. Corazon Locsin Montelibano Memorial Hospital po, sir, sa Bacolod po.
Hindi niyo tinawagan yung ospital para tanungin kung anong problema.
Tinatawagan pa lang po natin, sir, ngayon.
Bakit nung pumunta sila at that time, right there and then, hindi niyo tinawagan yung ospital, tanungin kung anong problema. Or tinanong niyo sana yung pumunta rito na kamag-anak o yung nanay kung bakit nila gusto ilipat sa private. Tinanong niyo ba yun? Hindi.
Eh, hindi pa po, sir. Kailangan po natin verify.
Yan ang, yan ang dahilan kung bakit ako palagi nagagalit sa inyo. Para malaman ng mga viewers, ng mga listeners, yan ang dahilan kung bakit every now and then ako'y nagagalit. Merong reason kung bakit nila gustong ilipat yan. There has to be a reason. They want us to help them na may transfer sa private. And I'll be more than happy and willing to do that.
Opo, sir.
Oh, nangyari.
Ah, sir, ah, ang hinihingi po ng ma- yung mother ng baby, ah, gusto pong mailipat sa hospital at the same time po, mat- ah, wala, wala naman po sir na binanggit na kung saan po niya gustong hospital.
Sa pa- private. Kasi nasa...
Sinabi lang po niya na gusto niya pong mailipat ng hospital.
So ikaw ay nag-screen.
Apo.
So hindi mo tinanong bakit niya gustong ilipat sa ibang hospital.
Ah, sir, ag- ang sinabi niya po kasi ah, gusto niya mapatingnan sa specialista. So, ako po, ah, nirefer ko po siya sa ating National Children's Hospital para po doon po ah, specific talagang baby.
Ah, okay. So ito na, sinagot mo na yung tanong ko. So gusto niya mailipat from public hospital to a private hospital para magkaroon ng specialista.
Opo. Ma Apo.
Yan sinasabi ko. Kaya niya gusto ilipat sa private hospital dahil It's either hindi sila inasikaso doon or kulang sa pasilidad, yung facility, di ba? Hindi kompleto para sa kalagayan ng bata. In this case, kailangan nila espesyalista, baka walang espesyalista tungkol sa sakit na yan sa public hospital na yun, baka wala silang pedya. Tama?
Opo, sir. Sir, ni, uh, sir, ni-refer ko po siya sa ating National Children's Hospital, which is specialty po talaga nila is mga baby.
Course of action.
So, spe- in-explain ko po sa kanila na dito po yun sa Manila. Eh, from Bacolod po sila.
So ano nangyari?
Uh, so, tas ini-refer ko rin po sila sa ibang public government agency na pwede pa po nilang hingan ng ibang assistance po.
Mali yan. Mali diskarte na dapat pag ganun. Tinawagan nyo yung ospital na kanyang kinaroroonan and then tinawagan nyo yung ospital na paglilipatan. Tayo ang tatawag sa Children's Hospital. Kasi sobrang busy na nila yon. Taranta na sila, panic na yun sila. Hindi natin sasabihan, sige, ilipat nyo yan. Kami bahala. Tayo ang gagawa. You call the hospital na paglilipatan and then you call the hospital yung kung saan nakakonfine yung bata. Tanungin muna natin kung ano bang sitwasyon ng bata and then pag sinabi nila yes, wala kasi kami espesyalista, kulang kasi yung facility namin para sa pangailangan ng bata, pwede ba namin i-transfer yan? Kailangan kasi then pipirma yung magulang na willing silang i-transfer. Then, kukoordinate tayo sa Children's Hospital. Pero bago tayo kukoordinate sa Children's Hospital, tanungin natin kung meron bang available na doktor espesyalista para tumingin kay baby. Diba?
Opo.
Next time, ganun ginagawa nyo.
Yes, sir.
Miss Jaline Kimanhan, magandang hapon po, Miss Jaline.
Eh, hello po, sir.
Ma'am, pasensya na at uh, ito, na, kinakausap ko na po yung mga tao. Pumunta ka raw dito at hindi kayo nagkaintindihan ng mga staff.
Opo. Opo, sir.
Nasa ang ospital ngayon yung baby nyo, ma'am?
Nasa Corazon Locsin, Montelibano, sir. Sa Bacolod po.
At bakit po gusto nyo malipat sa private hospital?
Opo, sir. Kaso lang wala kaming pera, sir, eh.
Kaya po, bakit nyo po gusto malipat? Hindi ho ba ka naasikaso o, o meron pa ibang...
Opo, sir. Kasi tagal na namin, sir, sa, osp- sa ospital. Magti three months na po kami sa ospital. Eh, yung baby namin parang wala namang nangyari ho. Ngayon nga ho, yung baby namin fifty fifty nga, sir, eh.
So hindi espesyalista ang hanap ninyo, kundi nagtataka kayo, tatlong buwan na at wala pa rin nangyari, hindi pa rin gumagaling yung baby.
O- Opo.
So parang feeling nyo, pabaya ang ospital.
Opo.
Yun yung sinasabi ko. Okay, so three months na, yung baby nila, hindi pa rin gumagaling. So ngayon, anxious na sila, bakit walang nangyayari sa baby nila as far as recovery is concerned.
Okay.
So dapat tinawagan natin yung public hospital.
Oh.
Anytime pag merong ganitong sitwasyon, kahit na mag, you spend one hour, two hours, I don't care. Miss Jaline, kailan niyo po huling kausap yung uh, attending uh, doctor ng baby ninyo?
Ah, Kasi nandyan ako sa Manila, sir, yung asawa ko na lang yung nakakaalam po.
Sige po, kausapin ko po si Mister Sir, ano pong sabi ng doktor tungkol sa kalagayan ng inyong baby?
Ano po? Yung next niya po kahapon sa akin na ano daw, hindi daw maganda yung kalagayan ng anak ko. Kunti na lang sir yung mga ugat niya sir eh. Yung lalagyan ng linya niya. Kasi tu- tusok sila ng tusok eh. Mara, namamaga na yung mga katawan ng baby ko kasi tusok sila ng tusok.
So ibig sabihin, hindi po na nagagamot ng maayos yung inyong anak at meron pong kapabayaan base po dun sa inyong sinasabi.
Opo sir. O- Opo sir, kasi gusto po namin ito imbestigahan kasi nag-inform po kasi ako ng ten, ano, ten P M. Sabi ko sa nurse na yung anak, yung baby ko, yung hinika at saka yung lumalaki yung tiyan. Eh sabi ng nurse, eh, inform ko lang sa doktor, eh hindi naman hindi naman dumating yung doktor, eh dumating sila two A M na.
Sige po, ganito po ang gagawin namin, sir. Ano, tatawagan po namin ang uh, ospital at kakausapin po namin yung attending physician, meaning yung doktor na umasikaso sa baby ninyo, kung ano ba talaga po ang sitwasyon.
Opo sir. Opo sir. Opo sir. Opo.
Alright. Importante po na malaman natin lahat kung ano talaga yung sakit at ano po yung klaseng gamutan ang ginagawa nila at bakit hindi pa rin gumagaling si baby gayon tatlong buwan na pala siya dyan sa ospital.
Opo sir. Opo sir. Opo sir.
Diba?
Opo sir, kasi nung nilagyan siya ng tube, lalong lumalala yung sakit niya eh. Lumalaki ang tiyan.
Well, I'm sure, sir, merong explanation siguro yung mga doktor dyan. Hindi sa kinakampihan ko yung mga doktor dahil hindi naman po ako doktor, ano po, hindi ako manggagamot.
Opo sir.
Meron siguro explanation yung mga doktor dyan kung bakit hindi gumagaling at bakit namamaga yung mga kamay tuwing magturok.
Opo.
There must be some explanation. Kaya nga po yan ang alamin natin.
Opo sir.
Kapag hindi maganda ang kanilang explanation at hindi katanggap-tanggap, then that's the time na ilipat po natin sa isang ospital na kayang gamutin yung mga baby na ganun, may ganung klaseng sakit.
Opo sir. Opo sir, maraming salamat po.
Pediatrician ho ba? Sa pagkakalam niyo, pediatrician ho ba yung, ano, yung doktor na umasikaso?
Opo sir. Opo.
So kung pediatrician po yung attending physician, ibig sabihin, tama lang po. Siya po talaga yung karapat-dapat na mag-asikaso sa inyong baby.
Opo.
Now, nung uh, pumunta kayo rito, binigyan ho kayo ng referral letter.
Opo, yung binigay doon sa liter ng asawa ko sir, yung papunta doon ng D S W D sa ano, sa Liga, ano yung Legarda. Yung D S W D sir, yung sa,
Okay. Meron po nagawa yung D S W D.
mayroon po yung ticket po yung pa- pauwi dito sa Negros kasi wala daw sila financial assistance.
Pag nag-refer ka sa D S W D, nakaspecify sa letter na, Sir, Madam, pwede bang pakicheck itong pasyente sa isang ospital na itong baby, magpadala kayo ng social worker para imbestigahan tulad ng hinaing nitong parents kung ba't hindi ito gumagaling.
Okay.
And then, Lahat ng ospital, may mga social worker yan, lalo na pag public. Mag-imbestiga sila. And then, papalo up tayo sa kanila.
Yes, sir.
Apo, sir.
Sige po, tatawagan po namin yung ospital.
Maraming salamat po, sir.
Pero sir, gusto ko lang po malaman nyo ano po at sa lahat ng mga complainant.
Opo.
Hindi naman po kasi lahat ng lalapit po dito sa amin, agad-agad matutugunan po namin dahil napakarami po talaga yan. Uh, napakarami din po ng mga staff namin para asikasuhin lahat ng mga reklamo. Almost every month, nagdadagdag po ako ng staff dahil nakikita ko dumarami po yung mga complainant. They're doing their best, the best they know how. However, there are times na kahit na anong galing ng pagtrabaho nila, hindi pa rin nami-meet expectation ng mga complainant. So kung nangyari po yun, pasensya na. And I would like to apologize. And uh, from time to time, isa-seminar ko po ito yung mga staff ko na para maging sensitive doon sa mga pangailangan ng mga complainant, lalo pa doon sa mga malalayong lugar na pinanggalingan at ang inilapit nila ay tungkol sa kanilang mga baby. Babalikan kita mamaya ng konti, sir. Anong update doon sa kay baby?
Bali, may nakausap po ako sa hospital po na Corazon Locsin Montelibano Memorial Hospital po, si ah, Sir John Michael Saragosa po na isang Public Information and Assistance Division po. Lahat po ng update po kay Sir Baby Jade po, isinabi po sa atin. Three months na daw po talaga pabalik-balik si ano, si Baby Jade sa hospital.
Okay.
Hindi daw po talaga maayos yung kalagayan ngayon ni Baby.
Dahil?
Ah, kasi sir, sobrang, sabi nga po ng nanay, fifty-fifty po yung bata. Kailangan ng operations. Ngayon sir, lahat naman daw ng food, gamot, lahat daw po nabibigay ng hospital. As in, wala daw po talagang binabayaran. Zero po yung binabayaran ng parents po ng bata. Nagpo-provide po daw nun is charity. Meron pong dalawang doktor na tumitingin kay baby, which is yung isang specialist po, and then isang nagmamanage na doktor na si Doctor Alon Sabi po. Ah, ngayon sir, kung ipipilit daw po talaga ilabas nung ah, parents po yung baby, ah, hindi daw po talaga maayos yung kalagayan ni baby. Sobrang delikado po.
Miss Jaline, ma'am, ma'am, natawagan po ng isang staff namin ang ospital.
Sir? Opo.
Ang sinasabi po ng ospital, ginagawa naman daw po nila lahat ng kanilang magagawa. In fact, wala naman daw pong binabayaran kayo sa pag-stay ni baby dun sa ospital. Free daw po lahat. Tama ba?
Opo, sir, pero pinaprocess yun namin lahat.
Kaya po, tapos dalawang doktor na po ang nag-asikaso sa baby nyo. Kaya lang maselan na po talaga ang kalagayan ni baby.
Sino po yung espesyalista na?
Doctor Alejano at saka Doctor Alonsabe ang nag-asikaso.
Ma'am Jalene.
Sir?
Ito po, ano, sa nakikita ko po, base po sa sinabi po ng staff na ako po personal tatawag din, yung inyo pong baby ay naasikaso naman.
Po.
The fact na yung inyong baby pinapayagan po na gamutin doon sa ospital na wala, wala akong pinababayad sa inyo kahit na singko at tatlong buwan na po inaalagaan yung inyong anak. Nagkataon lang po na meron talaga maselan na karamdaman, meaning talagang ginagawa ng ospital lahat ng magagawa nila. It just so happen na yung sakit ni baby ay kailangan talaga ng matagalang gamutan. Kapag pinilit niyo po ilipat, malalagay daw lalo sa alanganin ang sitwasyon ni baby. Kasi ma'am, kung napapabayaan yan, ang sasabihin ng mga ospital, gusto niyo kunin? Sige, kunin niyo na. Kaso ma'am, ayaw nga ng ospital habang maaari. Narinig niyo ma'am?
Opo.
Kasi ang sinasabi ng ospital, ayaw nila na kunin niyo yung baby. At kung magpupumilit daw kayo, sige, pipirma daw kayo ng waiver. Kasi kung pabaya tong ospital at naniningil tong ospital ng kung ano-ano, ang una na sabihin agad sa staff namin, sige, kung gusto niyo nang kunin, sige, kunin niyo na ito anytime. At libre naman po pala, ma'am.
Opo.
So sa ngayon, ma'am, wala po muna kaming gagawing aksyon. Maliban na lang po sa pagmumonitor po sa ospital.
Opo.
From time to time, tatawag po kami. Kasi ayaw ko naman po, ma'am, na batikusin yung ospital o kung sa pilitan kukunin yung baby dyan sa ospital na inaasikaso naman po yung inyong baby.
Opo.
Ayoko naman po na masisira po yung ospital na ginagawa naman pala nilang trabaho nila.
Hindi naman yun nung umalis ako noong ano, noong Friday, pumunta ako diyan. Hindi naman ganito yung anak ko eh. Tapos hindi, sabi nila okay yung gawin nila na dito, na gawin nila sa tiyan ng anak ko eh. Parang hindi yung, parang diyan yung nangyari na nag fifty fifty yung anak ko.
Ma'am, mahirap siguro maipaliwanag sa iyo at sa akin dahil pareho tayo hindi mga doktor.
Opo.
Maliban na lang, ma'am, kung tayo mga doktor at nakaintindi tayo ng mga sakit, kung paano maggamot ng mga tao may sakit. Pareho tayo hindi doktor, so hindi natin alam. Ang alam lang natin, itong ospital na kinaroonan ng inyong anak, ginagawa ang lahat para mapagaling ang inyong anak. The fact na hindi po sila naniningil for the past three months, libre po lahat ang stay. And also, isa pa, ayaw nilang pong kunin nyo si baby at ilipat sa ibang ospital kasi para sa kanila, lalo daw malalagay sa alanganin sitwasyon.
Opo.
At kapag nagpumilit daw po kayo, pipirma daw kayo ng waiver. Tingnan mo yan. Ibig sabihin, meron silang concern sa baby.
O, sige sir. Opo. Basta asikasuhin lang po nila ng maayos yung baby namin.
Inaasikaso na po nila, ma'am, na misunderstood nyo na po siguro. Hindi lang kayo nagkaintindihan. So next time, ma'am, pag meron ganun siguro, kausapin niyo po siguro masinsinan yung doktor para magpaliwanag sa inyo.
Sige po, sir. Pwede din kayong tumawag sa kanila from time to time.
Sige po, sige po. Gagawin po namin yan para sa baby.
Opo, para, oo po, para hindi nilang papabayaan yung baby namin.
Ma'am, hindi nila pinapabayaan yung baby, trust me.
Imabut.
Kasi kung pinapabayaan nila yung baby ninyo, eh sana ma'am, nung pag-request nyo na malipat na si baby, agad-agad, lubundag sila, sabi, sige na, kunin nyo na to.
Opo, opo.
Kaso ma'am, sila mismo ang ayaw. Okay ma'am, salamat po ma'am ha. Magandang hapon.
Ah, sige po.